Top ten Pinakamatalinong Hayop sa Mundo. Ang mundo ng mga hayop ay puno ng matatalinong nilalang. Mula sa ilalim ng dagat hanggang sa tuktok ng mga puno, ang katalinuhan ay makikita sa iba't ibang paraan. Ang bawat uri ng hayop ay mayroong natatanging kakayahan para mabuhay sa kani-kanilang kapaligiran. Gusto naming ipakita ang ilan sa mga pinakamatalinong hayop base sa mga siyentipikong pag-aaral. Tandaan na karamihan sa mga eksperimento para masukat ang katalinuhan ng mga hayop ay base sa kung ano ang kaya ng mga tao, hindi sa kung ano ang kailangan matutunan ng mga hayop para mabuhay. Kaya, heto na ang listahan ng mga matatalinong hayop. Sa gitna ng kagubatan ng Afrika, matatagpuan natin ang mga chimpanzee, ang pinakamalapit nating kamag-anak. Ang mga kamangha-manghang nilalang na ito ay mayroong ninety-eight point seven percent na D N A na kapareho ng sa tao at hindi maikakaila ang kanilang katalinuhan. Ang mga chimpanzee ay mayroong masalimuot na istrukturang panlipunan, mahusay sa paglutas ng problema, at kayang gumamit ng mga kagamitan. Sa ilalim ng dagat, matatagpuan ang ilan sa mga pinakamatalinong nilalang sa planeta, ang mga dolphin. Ang mga sosyal na hayop na ito ay mayroong pambihirang kakayahan, kabilang na ang masalimuot na komunikasyon, paglutas ng problema, at maging ang pagkilala sa sarili. Nakita ang mga dolphin na gumagamit ng mga kagamitan, nagtutulungan sa pangangaso, at kinikilala ang sarili sa salamin. Ang mga octopus, ang mga dalubhasa sa pagbabalatkayo at pagtakas, ay patunay ng iba't ibang uri ng katalinuhan sa mundo ng mga hayop. Ang mga cephalopod na ito ay mahusay sa paglutas ng problema, mayroong kakaibang kakayahan sa pagbabalatkayo, at mahusay sa pagtakas kahit sa pinakasiguradong lugar. Mukhang naintindihan nila na nasa isang artipisyal na kapaligiran sila at nakikilala pa ang mga tao. Kabanata apat. Mga aso, matapat na kaibigan at nakakagulat na matalino. Ang mga aso, ang ating matapat na kasama, ay may espesyal na lugar sa ating mga puso at tahanan. Bukod sa kanilang katapatan at pagmamahal, mayroon silang nakakagulat na katalinuhan. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga aso ay mayroong pambihirang kakayahan na umintindi sa komunikasyon ng tao, pasalita man o hindi. Ang kombinasyon ng katalinuhan at pakikiramay ay gumagawa sa kanila na perpektong kasama at mahalagang katuwang sa trabaho. Kabanata lima, Mga Orangutan, ang mga matalino sa kagubatan. Ang mga orangutan, ang mga tao ng kagubatan, ay matatalinong unggoy na kilala sa kanilang kakayahan sa paglutas ng problema, paggamit ng kagamitan, at masalimuot na pakikisalamuha. Nakita silang gumagamit ng mga kagamitan para kumuha ng insekto sa mga puno, gumawa ng pugad at gumawa ng payong gamit ang mga dahon.
Kabanata anim, Mga Uwak at Raven, Matalinong Ibon. Ang mga uwak at raven, na madalas na simbolo ng katalinuhan at katusuhan sa mga alamat at kwento, ay tunay na matalino. Ang mga ibong ito ay mahusay sa paglutas ng problema, mayroong masalimuot na komunikasyon at may kakayahan pang magplano para sa hinaharap. Kabanata pito, Mga African Grey Parrot, matalino sa panggagaya at iba pa. Ang African Grey Parrot na may matingkad na balahibo at kahanga-hangang kakayahan sa panggagaya ng boses ng tao ay isang tunay na hiwaga sa mundo ng mga ibon. Ngunit ang kanilang katalinuhan ay higit pa sa panggagaya. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang African Grey Parrot ay maaring matuto ng daan-daang salita, maintindihan ang kahulugan nito, at gamitin ang mga ito sa pakikipag-usap sa mga tao. Kabanata walo, Mga Bumblebee, maliliit na navigator na may malaking utak. Huwag magpalinlang sa kanilang maliit na sukat, ang mga bumblebee ay matatalinong nilalang. Ang mga bubuyog na ito ay mayroong pambihirang kakayahan sa nabigasyon, masalimuot na sistema ng komunikasyon, at kakayahang matuto at makaalala. Kabanata Siyam, Mga Gorilla, malalaking unggoy na may tagong katalinuhan. Ang mga gorilla, ang pinakamalaki sa mga nabubuhay na primate, ay madalas na inilalarawan bilang mabait na higante, at habang hindi maikakaila ang kanilang mapayapang kalikasan, ang kanilang katalinuhan ay kahanga-hanga rin. Ang mga sosyal na hayop na ito ay nabubuhay sa masalimuot na grupo ng pamilya, may kakayahan sa paglutas ng problema, at natuturuan pang makipag-usap gamit ang sign language. Kabanata sampu, Mga Tao, naiba ba tayo? Maaring parang pagyayabang na isama ang ating sarili sa listahang ito. Ngunit mahalagang kilalanin ang pambihirang kakayahan na nagdulot sa mga tao na hubugin ang mundo sa ating paligid. Ang ating kakayahan sa wika, abstract na pag-iisip, paglutas ng problema, at pagkamalikhain ang nagpapaiba sa atin sa ibang mga hayop. Habang ang mga tao ay maaring magaling sa ilang mga bagay, ang ibang mga hayop ay may mga kasanayan at kakayahan na maari lamang nating hangaan. Otro, isang mundo ng mga kahanga-hanga. Sa ating paglalakbay sa listahang ito, nakakita tayo ng iba't ibang uri ng katalinuhan ng mga hayop. Bawat isa ay may natatanging kakayahan para sa kanilang kapaligiran at mga hamon. Ang mundo ng kalikasan ay hindi tumitigil sa pagkamangha sa atin, at habang mas lumalalim ang ating pag-aaral sa mga misteryo nito, palagi tayong naaalala ang pagkakaugnay ng lahat ng nabubuhay na bagay at ang kahalagahan ng pagprotekta sa iba't ibang uri ng buhay sa mundo.